Filipinos love underdog.
Naniniwala ngayon ang political commentator na si E B Jugalbot na mas darami pa ang makukuhang simpatya at suporta si Vice President Sara Duterte ngayon. Kasunod ito ng nagpapatuloy na panggigipit sa bise na muling napatunayan matapos sa tapyasin ng Kamara ang pondo ng Office of the Vice President para sa susunod na taon.
We received a letter at doon sa liham na yon, pinaliwanag ng ating Vice Presidente
Ani Jugalbot, dahil sa ginawang ito ng Kamara sa pangalawang Pangulo ay mas papanigan ito ng mga Pilipino.
This is Inday Sara's uh, F P J moment, no? Kung if you remember F P J, no, uh, nagpapagulpi yan uh, in the first uh, uh, half of the film, and then eventually will rise up and become the hero uh, that he is, uh, or that he should have or that he should be, no, sa kanyang mga pelikula.
Dagdag pa nito, hindi pinag-aralan ng mga mambabatas ang epekto ng kanilang ginawang pagtapya sa pondo ng O V P.
Able to ask for some questions. Ah, ano muna yung tanong natin sa C O A? twelve offices.
Ang hindi nila nakita dito, no, is the millions of Filipinos na nakinabang sa mga programa ni Inday at hindi na ngayon makaka-enjoy ng mga benepisyong ibinigay ng kanyang opisina the last two years. Sila ngayon, ang itong mga kongresista at uh, number one, itong Bongbong Marcos na rehimen, ang mananagot doon sa mga taong yon. At uh, siguro nga, no, if I, I would have to add na yung mga nagdududa pa will probably be swayed into the side of the V P because talagang uh, makikita naman na in public view ang panggigipit nila at uh, ang unreasonable uh, persecution of the Vice President.
Sa naging anunsyo nitong Huwebes ni House Appropriations Senior Vice Chair Stella Quimbo, mula sa hiling na higit dalawang bilyong pisong pondo ng O V P para sa taong twenty twenty-five ay magiging higit pitong daang milyong piso na lamang ito.
Yesterday, the Committee on Appropriations decided to recommend a reduced budget for the Office of the Vice President, and the reduction shall be split by the D S W.
Kabilang sa mga tinanggal na pondo sa O V P ang budget para sa supplies, personal services, financial assistance, rental expenses at utility expenses.
Madam Chair, my answer for every question will be, I will forgo the opportunity to defend the budget of the Office of the Vice.
Una namang sinabi ni V P Sara na handa siya at ang kanyang tanggapan na gampanan ang kanilang tungkulin kahit pa wala silang budget. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.
Viral ngayon sa social media ang mga post kaugnay kay Marikina Representative Stella Quimbo na nagpapakita ng pagkukumpara ng kanyang pagiging simpleng teacher noon habang ang mga samot-saring komento sa kanyang pagiging maluho umano bilang kongresista ngayon. Para kay Attorney Salvador Panelo, dating Chief Presidential Legal Counsel, maituturing na karma ang nangyari ngayon kay Quimbo kasunod ng kontrobersyal na budget hearing para sa Office of the Vice President kung saan siya ang Senior Vice Chairperson ng Appropriations Panel.
Resource persons to please act in a respectful manner.
Nakikita na ordinaryong guro ka lang. Pagkatapos, eh, napakaluho ng iyong pamumuhay ngayon.
Dati-dati daw, nag, nagta-tricycle, jeep.
Mm.
Ngayon talaga nakaban, kung todo, customize. Uh, makikita mo, kalat na kalat sa buong social media, na ngayon ay eh, nasa lente siya. Pinapakita ron na nung siya'y teacher pa lang, ordinaryo mga damit niya. Ngayon, eh, branded lahat, kumpleto, damit, sapatos, alahas, at saka pag humaharap sa Kongreso, akala mo nagpa-fashion show. O tuloy, nakikita tuloy ng mga tao. Kasi nga, yan ang tinatawag na nakakarma ka tuloy ngayon. Binabalikan ka ng mga netizens kasi ina, nang-aapi ka eh.
Matatanda ang nasa unang pagdinig ay mag-isa lang humarap si Vice President Sara Duterte habang hindi na ito sumipot sa ikalawang pagdinig. Sa isang panayam, sinabi ni V P Sara ang dahilan ng kanyang pagliban sa budget hearing dahil pag-atake lamang umano ang gagawin sa kanya doon at hahayaan na lamang niya ang desisyon ng House of Representatives. Samantala, punto pa ni Panelo na bagamat dapat lang talagang busisiin ang budget ng bawat ahensya ng gobyerno, ngunit hindi dapat ito abusuhin.
Because the Constitution is clear on this point. Pag yan ay public position, it's a public trust. Since ang perang ginagamit yan sa taong bayan, talagang dapat suriin yan. Kaya ikaw may presidente, vice presidente, senador, kongresista, L G U. Dapat talaga suriin yan. Pero huwag ka mag-aabuso. O yan ang, yan ang regla dyan.
Ani Panelo, lalo lang mas pinaboran si V P Sara ng taong bayan sa nangyayaring pang-aapi umano ng Kongreso sa Vice Presidente kaugnay sa budget hearing.
Pag yan ang ginagawa niya sa vice presidente, lalo nag-aalab ang uh, simpatiya ng taong bayan dyan. At lalong nag-aalab din ang galit sa inyo.
Samantala, mayroon namang panukala si Panelo na dapat magkaroon ng regular na budget ang Office of the Vice President na hindi bababa sa itatakda ng batas.
Dapat bigyan ng regular na budget. Merong ceiling. Hindi ka bababa sa isang ceiling. Di ba? Kung two billion ang budget. The following year, palaging mag-uumpisa ka sa two billion. Pwede kang tumaas pero hindi ka pwedeng bumaba. Kasi talagang kailangan ng ahensya.
Tinapyasan naman ng House Appropriations Panel ng higit sa kalahati ang two point one billion pesos na proposed budget ng O V P. Mula sa nasabing panukala, ito ay nasa seven hundred thirty-three million pesos na lang. Matatandaan naman na sinabi ni V P Sara na handa namang magtrabaho pa rin ang kanyang opisina maging anumang budget ang ibibigay sa kanila kahit ito'y zero budget pa. Sinabi naman ni Quimbo na mayroon pang one last chance ang O V P para depensahan ang budget proposal nito sa plenary debates sa pamamagitan ng budget sponsor nito na si Representative Zia Alonto Adiong.
Uh, una po yung idea should kasalanan Kongreso.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, ito si Jade Calabroso, S M N I News.
Wala naman kaming karapatan po na mag-allocate kasi hindi naman kami yung Congress.